Para maging mas maayos ang pagpapakalat ng impormasyon ukol sa suspensyon ng mga klase tuwing umuulan, itinakda na ng Palasyo ang isang unified hashtag sa social networking site na Twitter. Ibig pong sabihin, isearch lamang po ang hashtag o number sign walang pasok sa Twitter. Makikita mo na ang lahat ng anunsyo na galing sa mga L G U, ahensya ng gobyerno at media. May report si Dano Tingcungco.
Tatlong taon na raw ang Twitter account ng estudyanteng si Nadine habang mag-iisang taon pa lang daw ang account ng blockmate niyang si Cristel. Hindi lang daw pakikipagbonding sa mga kaibigan ang silbi ng Twitter sa kanila, kundi pati raw pakikibalita kung may pasok sila o wala, lalo na tuwing masama ang panahon.
Parang dire-diretso na na disseminate pag sa Twitter tsaka sa text messages.
Mas mabilis ata ang Twitter kasi mas accessible for everyone.
Pero madalas daw, kailangan muna nila magtawag pa para kumpirmahin kung wala nga ba talaga silang pasok. Dalawa lang sina Cristel at Nadine sa dumaraming bilang ng mga naging bahagi na ng buhay ang social media tulad ng Twitter o Facebook. Pero sa dami ng impormasyon makukuha sa Twitter, hindi maikakailang mahirap magsala ng impormasyon, lalo na sa usapin ng class suspension.
Ang Twitter kasi, um, by itself, it's an anarchy of information. No? Labo-labo yan eh. At pag may baha at may masamang panahon at nagka-cancel ng klase, kailangan malaman kaagad ng media at ng mga estudyante o yung mga gumagamit ng Twitter kung may pasok sila o hindi.
Para mas madali makapagsala ng impormasyon ng publiko, gobyerno at media, opisyal nang gagamitin sa Twitter accounts ng Palasyo, Department of Education, mga media organization tulad ng G M A News at ilang mga paaralan ang hashtag na walang pasok.
Pumapasok dito ang paggamit ng isang tinatawag na unified hashtag o isang dadagdag mo sa mensahe para lahat ng mga nagsusubaybay ng Twitter ay makahanap ng impormasyon ng mabilisan. Lalong-lalo na kung walang abiso o notisya mula sa mga uh, autoridad.
Kung gusto niyo mag-tweet na walang pasok sa lugar ninyo, ay pwede ninyong gamitin ang unified hashtag na walang pasok sa pamagitan ng paglagay nito sa hulihan ng tweet ninyo. Ngayon, kung gusto ko namang malaman kung walang pasok sa aking lugar, hahanapin ko lang yung dalawang salitang walang pasok. Hindi lang sa class suspension pwedeng gamitin ang unified hashtag. Kung kailangan magpa-rescue sa inyong lugar, pwedeng gamitin ang opisyal na hashtag na RescuePH. At kapag ligtas na ang humingi ng rescue, pwedeng mag-tweet gamit ang hashtag na SafeNow. Alam ng Palasyo na walang garantiyang totoo ang lahat ng tweet na may official unified hashtag. Pero sa pamamagitan nito, magiging mas madali raw para sa publikong masala ang totoo sa pekeng impormasyon.
Unang-una, ginagawa niya mas mabilis at mas maayos hanapin lahat ng mga tweet o impormasyon na may, na may relevance lang sa walang pasok.
At tiyak daw na makatutulong ito hindi ka man aktibo sa social media.
Official accounts yan, uh, verified accounts yan. Sila mismo ay gumamit ng Twitter uh, pag may emergency, disaster, o may masamang panahon, at gumamit ng mga hashtag katulad ng walang pasok para madaling ma-filter yan at ma-consolidate ng media agencies.
Dano Tingcungco, G M A News.